Guys, familiar ba kayo sa prutas na to? Sabi daw na kinakain to. Madami kasi dito oh. Comment nyo sa baba kung kinakain to. Kasi napakadami dito. Yan, mga hinog na. Ang iba yung may kinainan ng mga ibon. So, comment nyo guys sa baba kung kinakain ba to ang ganito. Tabog-tabog ang tawag dito sa amin. And madami pa siya sa taas. Ayun. Tabog-tabog ang tawag dyan sa amin. Mga tabog-tabog yan. I-closer, ano ko, ang camera para makita nyo at ma makakomment kayo ng maayos. Ganyan yan. Ganyan siya. Yan. Ganyan yung bunga ng kahoy na to. And yung dahon niya ay mas masyadong mataas, hindi ko abot. Ayan guys, yung um, si Papa, kumukuha naman siya ng panggatong. And bibigay ko daw sa akin sister Red. Hmm. Masyadong, masyadong masukal na. So, sa sobrang sukal niya guys, dapat mag-ingat tayo kasi aside from maganito, maraming, huh? Oo, mag-ingat pala pag nandito kayo kasi may mga ahas dito. Hindi lang mga friends nyo. Hindi lang yung kapitbahay yung ahas dito. May mga ahas yan dito, so mag-ingat talaga kapag nandito ka. Nakuha namin guys na kahoy. And dadagdagan pa namin yan.
Kawayan.
Kukuha pa kami ng kawayan. Kasi kulang pa yan. Kuha namin ng kawayan. Yan na yun. Sobrang ikli lang kasi hinati ni Papa sa dalawa para hindi kami mahirapan bitbitin ng aking sisterette. Yan. Ayun pa siya. Kumukuha pa si Papa ng kahoy. Yung mga tuyo. And sa part na to guys, wala masyadong kahoy na ano, makikita tayo kasi mga, ang damo dito ay mga mababa lang, mababa. Yan. Nakamas pa yung kapatid ko dyan kasi may COVID dito sa bukid. <laughs> Charis. No, kasi iniwasan niya lang ma-expose yung mukha niya sa sunlight. Kasi mahal daw yung ano, yung <laughs> gluta.
Glutathione.
Yung ginagamit niya sa mukha na sun protection. Sun protection nga, mahal. Ang aming sister at may nakuha na siyang mga kahoy. Ayan. And siya, siya kaya na ang magdadala. <laughs>
So many ants here.
Okay, na, naka-English na siya kasi nasa tanglad. <laughs> Ayan si Father. Still, nagkukuha pa siya ng mga panggatong. And ako, pabira-bidyo lang. Cherries. Kumuha rin ako ng panggatong kanina. Like ganito. Yan. Sa Manila or sa city, hindi ka makakuha ng mga panggatong na instant ganito. Kasi puno ng mga bahay. Yung kapitbahay mo na lang yung bakod ang ano mo, panggatong.
Sundan natin doon si Father. Masyado masukal dito guys. Kaya need mag-ingat kasi may mga putol na kahoy na matatalim and sa ahas pa, uh, sa ahas. Kasi walang nakuha doon si Papa. Yan. Ganito ang buhay namin dito sa probinsya. Yung Pa! Saan ka? Yan. May dagpundo si Papa. May nakita si Papa tumigil. May nakita pala si Papa na kahoy. Na ito yung kahoy. Yan, ganyan ang kinukuha namin dito guys. Mga tuyo lang. Hindi kami kumukuha ng mga ano na, mga hindi pa tuyo. So maghanap tayo sa party. Dito, kumukuha tayong tuyong kahoy rin. Kasi need natin tumulong. <laughs> Hindi lang mag-video-video, need natin tumulong. Hmm. Ganito ang ginagawa kapag naghanap ng tuyong kahoy, nakaupo lang. Ng mga masid-masid. See, nakita agad ako. By the way guys, share ko lang pala sa inyo kapag nandito kayo sa mga ganitong masukal na lugar, need nyong magtabi-tabi apo, like tabi apo. Hindi sana maka, ano, makatabing ng, ano, tabi, sa amin kasi, tabi apo, dahil sana makaigo. Nagkukuha lang po kami ng kahoy, ganyan. Basta mag, ano kayo, magsabi kayo ng, ano, nag, ano kayo, nagsasabi kayo na may gagawin kayo para wala kayong maestorbong mga engkanto. So, hindi talaga magtabi-tabi apo dito. Kung nakikita niyo sa mga vlogs ko, doon sa mga, sa mga vlogs ko na videos, nagpalagi ako nagtatabi apo kapag nandito ako sa isla. Palagi ako nagsasabi na tabi apo, dahil sana makaigo, or gabayan na lang. Kasi nagkukuha lang po kami ng kahoy. Parang ganyan. Advice ko lang na pag pumunta kayo dito kasi maraming sabi-sabi na kapag hindi ka nagkaganyan, pwede ka maka-istorbo ng tawag doon, mga engkanto dito na, hindi, na dito na nakatira and nabulabog mo. So, tip ko lang yun. Kasi diba, kung hindi ka maniniwala, remember, nandito ka sa ano, nandito ka sa province. And sa province, masyado pang ano ang ano, yung mga cultural belief. Yung cultural belief nila na dapat mo pang paniwalaan. Just for example, duwende, ganyan, kapre. O yan, may na daw. So, hindi mo talaga maniwala. For the sake na lang ng sarili mo. Kasi di ba wala naman kung magsasabi ka nun. Hindi naman kawalan para sa'yo kung magsabi ka nun. Basta maniwala ka lang kasi kapag hindi naniwala, minsan may napapala. <laughs> Or ba napapala. So, hindi natin magtabi-tabi po.
Papa, nagkukuha na siya. And may, may, and may share pa pala ako sa inyo. Yung taga dito rin sa amin. And kumuha siya ng mga punong kahoy. And nangunguha siya ng punong kahoy actually that time. Then, hindi siya nagtabi apo or hindi siya nagsabi, nagsabi na ano, yung ganyan sinasabi ko na tabi apo. Pasensya na po kung nakaka-istorbo, ganyan. Hindi siya na ganyan. Then may kinuha siya na kahoy na napaka-importante dun sa mga engkantong iyon. Then, ang nangyari ay, ano siya, parang napagod siya masyado kakakuha ng kahoy. Kasi yung kahoy na yun napakaganda and napakahirap putulin. Parang, so, parang bakal yung ano, tigas. Then, ang nangyari sa kanya, pakaputol niya ay parang siyang inantok sa sobrang pagod na. Then, namahinga siya sa gilid, sa may bato. And, pagpahinga niya sa may bato guys, yung namahinga na siya, kasi napagod nga siya, gusto niya lang mag-idlip, hindi na siya nagising. And, hindi naman actually nagising. Nagising siya, pero yung hindi siya masy- hindi siya agad nagising. Nagising siya hapon na almost ano na, five P M Then, alam mo kung anong nangyari noon. Pagising niya, hindi na siya, wala na siya sa sarili. Yung hindi na niya makilala ang lugar, hindi na malaman ang daan, at hindi na makilala yung mga tao. So, hanggang sa tumanda siya ng tumanda, na almost fifty years old na. fifty years old naman na, nagalang sixty. Basta matanda na, yung puting-puti ng buhok. Yung naging ulay, yung instant ulay, ulo, yung naging instant ulianin siya, guys. See, kaya minsan maniwala talaga tayo.
Hanggang namatay siya.
Mm-mm. Namatayin siya, guys, na ano na, yung parang ulianin na, parang may Alzheimer. Hindi naman talaga Alzheimer kasi hindi na siya nakapagsalita. Hindi siya nakaintindi ng Bicol or hindi siya nakaintindi ng mga language. Pati asawa niya, nakalimutan niya na pati mga anak niya. Yung ganun. So, dapat talaga nating makinig, dapat talaga tayo makinig minsan sa mga sabi-sabi ng mga matatanda. Kasi nandito pa tayo sa province. So, yun lang. I-share ko din yun. So, yun. Yan na yung nakuha namin. Dinagdag lang, dinagdag lang yung sa may sako.
Ang sama yan.
Sa pala magdadala. Kasi baka magka,
Bali-bali ang putay mo. <laughs>
magka ano-ano tayo dito, magkalasog-lasog yung paa. Kasi meron, kami, meron rin akong dinadala guys, yung kawayan. Eto, yan, tag-isa kami.
Ako sa initan ay
Tag-isa kami ng kawayan. Yan.
bado mo ho, kawayan. Kawayan.
Wait. Yan. Yan. Pinupulot na namin yung mga naiwan namin ng mga panggatong. Ganyan kami kumuha guys, yung tinatambak-tambak naman namin papunta dun sa dulo, then babalikan lang namin paunti-unti para hindi mabigat at hindi kami mahirapan na dalhin nyo or ipunin yung mga kahoy. Yun, alis na kami and <laughs> Di ba guys, sobrang bigat na. Tingin nyo, kapag trinay ko yan, kaya ko yan. Pa, yan. So, thank you po. Uwi na po kami. Yan yung, lang, yun yung nakuha namin. Di ba, ang bilis lang namin kumuha ng panggatong dito. Oh, I'm stuck! Ano, ano, ano? Taas daw. Yan. Na-stuck kasi ako dun sa may gilid. So, dyan. Diba guys, kung gaano nyo nakita, ka, kung gaano kasukal yung lugar. Sobrang sukal niya. Hindi talaga mag-ingat. Yan. Yes. That's it. Oh. What happened? See. Hindi talaga magdahan-dahan. Ouch. Kasabit yung... Aray ko. Aray ko ma. Aray. <laughs> Sorry guys, na pukpok yung <laughs> paa ko. Ouch. Yan. Tignan nyo. Dito na tayo guys sa labas. And, yan si Father. Kasi kung nakikita nyo ang ganda ng labas dito. Yan. Kitang-kita mo na yung isla. And, yung lugar. Yan. By the way guys, may badang dito. By the way, ang badang guys ay yung tinitira ng mga tao dito kapag nagtatanim sila or nagbabantay dito sa isla. Yan yung badang. Bako yung burak. Kung ano ba ganyan, dahon. So, yan. Masyadong mag, <laughs> not mag-ingat. Masyadong matirik yung daan. So, pahinga muna. Pahinga muna tayo guys. Ayan yung lugar. Nakikita nyo. Aside from mga puno, meron dito mga prutas. Kung nakikita nyo, ang daming bayabas. Yan. Hindi pa siya mga hinog. Pero sobrang dami niyang bunga. Yan, kung nakikita niyo, sobrang dami niyang bunga.
Hmm. Try natin tong, ano ito. Try natin ito kainin. Yan. <laughs> Madami talaga dito pwedeng kainin ang prutas. Pero kailangan magtanim. Kasi may nagmamayari ng mga prutas dito. So ayun na yung ka. Ayun na yung. Papunta kami sa taas kasi kukuha kami ng kawayan.
Ito, dito ang kasama ko sa ano. Kasi nagkabot.
Si ang ano ng ano field. Ang ganda. Mag mag-video igdi ni ano, itong nagbabay nagdadalagan.
Bawal ang tinik-tinik. Kapag makabuto.
Kukuha kami ng kawayan dito. Yan. And sobrang init na guys. And charan! Yan yung guys, nakikita pag nandito ka sa taas. Yan. Tanawin na yan. Saan natin magdadala? Saan tayo doon? Nakikita niyo yan? Yan, anong tawag nga, Jaminal? Buri. Sabi daw nila, kinakain daw yung buring yan. Yan, bunga. Sa taas na yan guys, yung pinaka sa top na yan. Bunga yan guys. Bunga yan ng buri. Sabi daw nila, kinakain daw yan. Hindi ko lang alam. Hindi ko pa lang kasi natry kainin. Pero in fairness, ah, ang taas-taas niya. And sino mangangahas na kumuha ng bunga niyan. <laughs> Tignan niya ang taas. Yan. Ang hirap ng ginain na kinakain. Ano tayo pumunta rin? Hello, father. Naiwan tayo. Yan, dito na kami kukuha ng kawayan. So, yan.
Tama o kadakula. Baka lumbod man yan. Talaga man sa'yo baka lumbod.
So, yan, guys, yung nakuha namin na kawayan. Ayan, sabi ni Papa, ay tama na daw yan. Kasi hindi pa naman daw to yung iba masyado, ano, matigas. So, yan.